Hello guys, good morning and welcome back to my vlog. Ay, for today's vlog ay nasa trabaho na ako, guys. Pasensya na kayo kasi ngayon lang ako nakabalik sa pag-vlog at pag-upload ng mga video kasi ang daming pinagdaanan sa buhay. So ngayon, dito na ako ngayon sa company, guys. Ayan. Bawal kasi dito mag video-video. Kaya nag-iingat din ako. Kaya ano, ayan, bye muna, may tao. So ngayon, continue tayo, guys. <laughs> Wala pang time kaya nag-isipan kong gumawa ng video. Ayun, 9 a.m. kasi yung start ng trabaho. So kailangan ko i-on ko muna ang heater dito. I-on ko muna, guys. Ayan, naka-on na siya. Ayan. Bawal kasing mag ano, video-video dito. Kaya ayan. So ayan, mamaya guys ay aakyat ako sa third floor. Mag time in pa ako doon kasi sirado pa yung main door sa third. Kaya mamaya mag-ano pa ako. Sa mga supporters ko dyan, thank you sa lahat ng mga support ninyo kahit minsan na lang ako maka-upload ng video. Daming pinagdaanan sa buhay kaya ayan, laban lang tayo, guys. 'Di ba? Kailangan talagang may goal ka sa buhay para makita mo ang pinaghirapan mo. Kaya ayan, laban lang tayo sa buhay kahit kasi ano, matapos na ako nag-ano. Ang gawa ko ngayon ay mag-repair lang sa mga damit. Kasi ano to eh, kailangan na siguro kaya inutusan ako kahapon na maggawin na to. Ang gusto ko dito guys ay ano, hindi pressure. Pero yung iba pressure. <laughs> Char. Sakto-sakto lang sa ano, hindi masyadong ano sa katawan. Kaya bye bye bye. 9 a.m. na. Start na tayo. Naglaglaag mi guys diri sa mga <laughs> kuan, sa mga mahalon apartment. <laughs> Muna mga mahalon diri nga apartment. <laughs> Nindot kay view. Asa yung mga badmintonan diri an? Oh, nice oh, kanay sa kahoy oh.
Hello guys, naa mi diri karon sa The Venti Coffee Shop. Naglaglag mi diri sa asa ni nga lugar? <laughs> Nagwara-wara.
Wala pa ko kabalo asa ni dapit.
Nag-ilo.
Jongdong.
Ah, mo ni siya ang place diri, nindot kaayo. Ah. <laughs>
Nice diri.
And here's our order. Yan.
Anya, imo ko ya.
엄마 밥만 봐요.
Ay, murag lami on eh.
Lami lagi siya.
Sige, tuslok. Anoy ice. Nagpating dawa.
Na.
나 먹을래. 나 먹을래.
Oh, yan guys. Nagluto ta og si Ana Marie og kuan. Nagluto si Ana Marie og chicken macaroni. Mao ni siya among preparation, guys. Naglata mi sa macaroni then sa manok. Yan, mao ni siya, guys. Oh, yan, lami lami. Di ka palitan ng macaroni.
Ha?
Di ka na palitan na. Philippine nga kuan, macaroni.
Dili.
Ah, Korea.
Dili jud ni ah.
Ano magbutang og asin?
Butangan og mansin mantika. Dili wala ni las ay ni dili mo butangan.
Lagi.
Wala naman. Tilawi daw te. Ay, tinawa. Hi guys.
Hi guys, no. Ala, bawal kutsilyo, guys.
Bawal.
Mag-chef cook ta karong adlaw.
Hi guys. Welcome to my vlog.
Di ako ra na kuwag sauce kay kuan. Ako ra ni siya kuan. Okay.
Mikos-mikos na, guys. So, mo na amo ang kuan. <laughs> Napay pickles nga amo sa ning kuanan. Ayan. Ano na siya ay chicken, raisins o carrots.
Sibuyas.
Sibuyas. Chicken macaroni. Chicken macaroni. Mga una ta para sa panihapon, sa nag-diet or whatever. <laughs> Mga una ta, guys. Lami na kay siya.
Isa pa katuyukan.
Ako tigtilaw, bi. Ilawan na to, bi. Ano, dili ko sa kutsara.
Ano, yung tilaw dapat. <laughs> Mo na saktong tilaw. Okay na?
Mm.